Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Aries ngayong araw. May disiplina at kasipagan sa trabaho. Hindi palasabat at ayaw sa mga usapan na wala sa lugar, lalo na kung may kabastusan. Malinaw ang paninindigan sa tungkulin at responsibilidad, maging sa tahanan man o trabaho. Maingat sa pananalita at kilos upang mapanatili ang maayos na samahan sa paligid. Sa larangan ng pagmamahalan, may lamang at malasakit. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo mahuhulaan, kaya laging ugaliin ang pag-iingat sa bawat kilos at pasya. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Taurus ngayong araw. Matyaga at mapanuri sa bawat gawain. Hindi basta-basta nalilinlang, lalo na sa usaping trabaho. Matalino ang paraan ng paggawa, at may mataas na pagpapahalaga sa disente at malinis na pakikitungo. Laging sinisiguro ang bawat hakbang, may malasakit sa pamilya, at matibay ang paninindigan sa mga sinasabit ginagawa. May mahabang pasensya pero ayaw sa paulit-ulit na pagkakamali. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay minsan mabilis at biglaan, laging maging handa at pag-iingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Gemini ngayong araw. May mahabang pasensya ngunit ayaw ng istorbo habang abala sa gawain. May paninindigan at isang salita, kapag sinabi, gagawin. Hindi sang-ayon sa mga usapang may bahid ng kabastusan. Maingat sa bawat hakbang, may plano bago kumilos. Hindi basta nagpapautang at pinahahalagahan ang perang kinikita. Bukas palad para sa pamilya pero mapanuri sa labas ng tahanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay minsan mapusok, mag-ingat at huwag magiging magpadalos-dalos. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Cancer ngayong araw.
Masinop at masigasig sa trabaho, inuuna ang tungkulin bago ang pakikipagkwentuhan. Maingat sa galaw at matapang kapag kinakailangan. May tiwala sa sarili at sa minamahal, hindi basta pinangungunahan ng selos. Marunong humawak ng pera at inuuna ang pangangailangan ng pamilya kaysa sa labas na obligasyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay di mo maaasahan kung kailan darating, kaya dapat ay laging maingat sa mga desisyon na magagawa. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Leo ngayong araw. Maunawain at may mahabang pasensya, sa trabaho man o sa tahanan. Laging nakatuon sa mga dapat gawin at handang tumulong kung kinakailangan. Maalaga sa pamilya lalo na sa aspeto ng pagkain at kalusugan. Gagawin ang makakabuti para sa kasiyahan ng buong sambahayan. Pagdating sa pera, tapat at ayaw sa mga madayang gawain. May lamang sa pag-ibig, hindi pabaya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi nagpapasabi, kaya ugaliing maging alerto at responsable sa bawat na magagawa. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Virgo ngayong araw. Mapag-ingat sa pagkita ng pera at ayaw sa mga alang-inang paraan. Nagnanais na magkaroon ng malinis na pinagkukunan ng kita. Hindi agad nagpapalabas ng pera kung hindi para sa kapakanan ng pamilya. May lamang sa relasyon ngunit matatag ang prinsipyo sa mga usaping moral. Hindi sang-ayon sa kabastusan, lalo na kung ito'y maririnig sa loob ng tahanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay minsan walang babala, kaya panatilihin ang pagiging mapanuri at laging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Libra ngayong araw. Tahimik pero mabilis map-icon kapag may abala sa kanyang ginagawa. Masinop sa pera at matipid sa gastusin, lalo na kung para sa kapakanan ng pamilya. Mas gusto ang mapayapang kapaligiran at gumagawa ng mag-isa upang maging maayos ang bawat hakbang. Hindi pala kwento ngunit laging may plano bago magsimula sa anuman. Malasakit sa magulang at kapatid ay laging bukas, at may lamang sa loob ng relasyon. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi inaasahan, manatiling maingat sa bawat galaw o gagawing desisyon.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Scorpio ngayong araw. Matatag sa trabaho at may mahabang pasensya hangga't may tiyak na kikitain. May posibilidad na makaramdam ng selos ngayon, ngunit pipiliing manahimik. Matapang kung nasa tama, at may likas na talino sa pagsasaayos ng mga bagay lalo na sa trabaho. Mapagmahal sa sariling paraan, tahimik pero totoo. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may lalim na hindi mo agad mababasa, dapat ay manatiling mapanuri at matatag. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Sagittarius ngayong araw. Hindi gumagawa kung walang malinaw na plano, at ayaw sa istorbo habang abala sa trabaho. Iwas sa pautang upang hindi makasagutan ng taong hindi marunong magbayad. Mapanuri sa bawat kausap at hindi agad nagtitiwala. Sa usaping puso, may tiwala sa minamahal at hindi basta nagdududa. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang paglalakbay, mas ligtas kapag handa ang mga gagawin na direksyon. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Capricorn ngayong araw. Masigla at may layunin sa bawat pagkilos, lalo na kapag para sa pamilya. Tahimik sa isyu ng selos at hindi basta gumagawa ng gulo. Masipag at may tiyaga sa lahat ng bagay, sa bahay, gusto ay kaayusan sa pagkain at pag-uusap. May kahabaan ng pasensya, ngunit umiiwas sa gulo ng pera at utang. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay base sa pagtitiyaga, ang maingat ay laging nakakalamang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Aquarius ngayong araw. Madisiplina at mahabang pasensya, ngunit kapag napuno, madali ring mainis. Ayaw sa kaguluhan at lalong ayaw sa mga taong mayabang o bastos ang pananalita. Maingat sa kilos at iniisip lagi ang epekto sa pamilya. Gumagawa ng paraan para mapasaya ang tahanan. Malambing ngunit hindi nagpapakita ng kahinaan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mapanlikha pero minsan marahas, manatiling alerto at kalmado.
Pisces, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging gabay sa ugali ng Pisces ngayong araw. Masinop at may disiplina sa sarili. Mahaba ang pasensya sa mga kausap, ngunit kung nakakaramdam ng inis, mas pinipiling lumayo kaysa makipagtalo. Sa loob ng bahay, gusto ang kaayusan at katahimikan. Hindi komportable sa usapang bastos o magulo. Mapagbigay sa pamilya at handang gumastos basta't may saysay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay madalas banayad, pero kapag bumulusok, lahat ay naaapektuhan. Mag-ingat sa pagsabog ng emosyon.